Ito pong suspect naman po sa pamamaril sa Malagapas RH10, Cotabato City, e arestado na po. Buong detalye, Bombo Sai Olis. Bombo Sai.
Arestado na ng mga otoridad ang pangunahing sospek sa pamamaril na ikinamatay ni George Masukat Montak noong gabi ng Oktubre 22 sa Purok Balabaran Phase 1, Malagapas, Rosary Heights 10, Cotabato City. Kinilala ng Cotabato City Police Office ang naaresto na si Ismael Kama Dagadas, kilala rin bilang Benji Dagadas. Nahuli rin ito sa isang lodging establishment sa Barangay Rosary Heights 9 na sa pamamagitan ng Joint Hot Pursuit Operation ng Police Station 2 City Intelligence Unit at City Mobile Force Company. Na-recover mula sa sospek ang isang caliber .45 pistol na may mga bala na pinaniniwalaang ginamit sa krimen. Isasailalim ito sa ballistics examination para sa formal na beripikasyon at ebidensya. Ayon kay City Police Director Police Colonel Jibin M. Bungkayaw, ang mabilis na pagkakaaresto ay patunay na dedikasyon ng CCPO sa pagpapanatili ng kapayapaan at hustisya sa lungsod. Kasalukuyang nasa police custody si Dagadas at haharap sa kaukulang kasong kriminal. At yan ang aking report dito sa Cotabato City ng 93.7 Star FM Cotabato, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!